Hello, magandang araw at welcome kayo sa channel ko. Dito ang paunti-unti nating paggawa ng bahay natin. Ang diskarte ko kasi dito, nagbabiyahe ko ng tricycle sa umaga at pagdating ng hapon, alas dos hanggang alas sais, ay gagawa na ako ng bahay. Tiyagaan lang talaga to. Kasi kung di ka matyaga rito, di ka masipag, ay hindi ka magkakaroon ng maganda at komportableng bahay. Kailangan lang natin magsikap para magkaroon tayo ng maganda at komportableng bahay para sa ating pamilya. At sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang uh, timplada ng semento para sa pundasyon at sa poste natin. Kailangan natin ng tatlong buhangin at yan yung buhangin na yan, nakamix na yan. Siguro pag binistay mo yan, makakakuha ka ng uh, one fourth na uh, graba dyan. Kaya tatlo ang gagamitin natin. Pero kung puro na buhangin, yung binistay talaga, dalawa lang yung gamitin nyo. At panoorin nyo ang diskarte ko sa paghalo. Mabilis ang paghalo para sa uh, pundasyon ng poste natin at sa poste natin mismo. Ginamit ko rito tatlong buhangin, isang semento, at tatlo rin na graba. Huwag natin isabay yung graba sa paghalo doon sa semento at buhangin kasi mabigat yun, ang hirap palahin. Ipahuli lang natin yung graba. Pagkatapos natin mahalo yung semento at saka buhangin bago natin ilagay yung graba. Para mas magaan yung paghalo natin, pasipsipin nyo muna ng maigi yung uh, buhangin na yan, yung halo natin. Para hindi siya mabigat haluin, kailangan sumipsip yan ng simento, ah, ng tubig.
Iangat-angat natin yung bakal para sumi-, sumipsip yung simento pa ilalim. Para siksik siya. Mas matibay ang pagsiksik. Patuyuin lang natin siya ng mga twenty-four oras bago natin lagyan ng pormas para mabuhusan natin yung, yung poste natin. Kahit ganyan lang muna kataas yung ibuhos natin. Umangat lang siya sa pinakalibil ng lupa, okay na yan.
So, ganyan, ganyan lang siya kadali. Alam ko kayang-kaya niyo yan. Lalo na kung may background naman kayo sa pagiging construction worker. Pagkatapos natin mabuhusan yan, pwede na tayo mag-isintada ng hollow block. Kasi may guide na tayo ng mga poste. Pwede na natin siyang asintadahan. At huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe sa channel natin para updated kayo sa paunti-unti nating paggawa ng bahay. I-update kayo kung paano uh, natin matapos itong project natin at kung kailan natin ito matatapos. At siyempre ay magbibigay din tayo ng mga idea sa inyo, mga tips. Kaya subaybayan nyo.